Bumuhos ang suporta at papuri ng mga mambabatas sa pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez. Kasunod yan ang pagtaas ng tiwala ng publiko sa Kamara batay nga sa isang survey. Ang detalye ihahatid yan sa atin ni Kate Renya live mula sa Batasang Pambansa. Kate.
Princess, naniniwala ang mga kongresista na ang pagtaas ng trust at approval ratings ng Kamara ay sumasalamin sa matatag at epektibong pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez.
Patuloy na lumalakas ang tiwala ng publiko sa Kongreso. Batay sa pinakabagong tugon ng masa survey ng Octa Research, limampu't pitong porsyento ng mga Pilipino ang nagpahayag ng tiwala sa Kamara. Mas mataas ito ng walong puntos kumpara noong nakaraang taon. Aabot naman sa limampu't limang porsyento ang nasisiyahan sa trabaho ng Kamara. Ipinahayag naman ng mga miyembro ng House Majority Bloc ang kanilang suporta kay House Speaker Martin Romualdez. Anila, ang pagtaas ng ratings ay hindi lamang nagkataon, kundi bunga ng makabuluhang trabaho at pagkakaisa sa Kamara. Ayon kay Deputy Speaker at Iloilo Representative Janette Garin, hindi basta-basta ang ganitong resulta. Patunay anya ito ng konkretong pagbabago sa ilalim ng liderato ni Speaker Romualdez. Para naman kay Quezon First District Representative Wilfrido Mark Enverga, bunga ito ng disiplina at tuloy-tuloy na aksyon ng Kamara. Pinuri rin ni Romblon Representative Eleandro Jesus Madrona ang pagiging produktibo ng nineteenth Congress. Ayon kay Representative Madrona, kahit may iba't ibang pananaw ang mga mambabatas, napanatili ni Romualdez ang pagkakaisa kaya naging epektibo ang lehislatura. Para naman kay Parañaque Second District Representative Brian Raymund Yamsuan, ang tiwala ng publiko ay dapat magsilbing inspirasyon para mas pagbutihin pa ang serbisyo. Dagdag pa niya, hamon sa Kamara ang resulta ng survey para ipagpatuloy at paigtingin pa ang kanilang trabaho. Binigyang diin naman ni Tingog Party List Representative Jude Acidre na malinaw ang direksyon ng Kamara ngayon. Maituturing anya na matatag pero inklusibo. Kaya naman, ito ang dahilan kung bakit nakaabot sa mamamayan ang tunay na epekto ng polisiya at paglaki ng suporta ng mamamayan. Ikinatuwa rin ng mambabatas ang resulta ng survey. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin Junior, patunay ito na pinahahalagahan ng publiko ang hakbang ng Kamara sa transparency, serbisyo publiko at pagtugon sa mga social assistance program. Nagbigay rin ng pahayag si Manila third District Representative Joel Chua. Anya, patunay lamang ito na suportado ng ating mga kababayan ang mga aksyon na ginagawa ng Kongreso, lalo na sa mga investigasyon ng Kamara, partikular sa pagpapatuloy ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
So ito'y pagpapatunay lamang, no, na yung suporta ng mga kababayan natin at kanilang paniniwala sa mga uh, aksyon na ginagawa na namin dito, kasama na dito yung mga investigasyon. Uh, in fact, kung makikita niyo po yung isang uh, survey din, lumalabas na eighty-one percent ng mga kababayan natin.
Base naman sa panayam kay Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong, tama anya ang kanilang desisyon sa pagpili ng lider ng Kamara at nakita ito sa pagtaas ng survey.
It's a validation that our choice for the speakership is correct and right. And it's validated by the people kasi tumaas yung survey uh, ng House. And of course, the House is also represented by the Speaker, di ba? Uh, so it's a validation that what we're doing is uh, on the right track. Uh, what we're push, uh, pushing for is, uh, is relatable to the people and the people can identify as something.
Princess, para sa mga mambabatas, ang tiwala ng publiko ay mapapanatili lamang sa pamamagitan ng patuloy na sipag, pagkakaisa at maagap na pagtugon sa pangangailangan ng bayan. Ipagpapatuloy rin nila ito sa mga susunod pang kongreso. At yan muna ang update mula dito sa Kamara para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas. Kate Renya, Congress News.
Maraming salamat, Kate Renya.